Kuya! Kuya, anong ulam? La, tulog na naman. Ano ba yun? Ako na nga lang magluluto. So guys, yung lulutuin natin ay adobong pata. Pero, ang uunahin natin ay yung paghihiwa ng wangba. Ito. Kahit anong hiwa lang din to, ikaw naman yung bahala. At ngayon, isasalang naman natin tong pressure cooker. So guys, unahin muna natin ilagay itong mga pata. Isunod naman natin yung mga laman. Bawang, sibuyas, dahon ng laurel, pork cube. So ito naman, lagyan natin ng toyo. Tansya-tansya na lang to guys ha. Sunod naman yung suka. Tansya-tansya lang din. Ito naman, kung may tira kayong Coke, lagay nyo na rin. At green chili on top. Ay! At isang pakete ng oyster sauce. So guys, tatakpan na natin. Sheesh! So guys, ito napakulo na natin ng 30 minutes. So, i-off na natin. So ayan guys, pasisingawin muna natin yan. Wala nang sumisingaw, so buksan na natin. Oh, sarap niya no. Taba-taba pa.
Oh, luto na, be? Luto na?
Gising ka na pala.
Siyempre, ang bango na niluto mo. Ano ba itong niluto mo?
Adobong pata.
Wow! Ayun oh, laking pata niyan. Sheesh. Kuha tayo ng laman. Oh, sarap niyan oh. Wow. Ito nga pa niluluto ng kapatid ko, ano, yun oh. Adobong pata.
Ano lasa?
Adobong Tagalog pa, ano tawag dito, manamis-namis?
Yes.
Adobong Tagalog.
Adobong Tagalog.
Manamis-namis yung adobo ng kapatid ko, ah. Sobrang lambot ng taba, parang gelatin, ah. Sili, tapos kuha tayo laman. Uy. Mabisa sa malamig na panahon. Ayun, oh. Pata. Yes, oh. Tapos sasawsaw natin dito sa may ginawa ni Papa na sausawan. Patis na may kalamansi at chili oil. Ayun, oh. Uy. Tapos sasawsaw mo yan dito, oh. Uy.
Finish.
So ito, tikman na natin yung niluto ko. Ayun oh, sarap oh.
Ito oh. Umuuga-uga pa sa lambot. Sarap.
Iba talaga kapag ako yung nagluto.
Pwede ka na mag-asawa, be. Pwede, pwede na, di ba?
Grabe naman yun.
Sabi nga nila, pagka marunong ka na magluto, pwede ka na mag-asawa.
Nakain lang yung tao eh. Hindi na ako magluluto kapag ganyan. So ito, lagyan natin ng patis.
Sarap nga sa pata pagka.
Ang lambot. Sobrang tender niya guys kapag gumamit ka ng pressure cooker.